Oh.
Hello! Good morning, ka-zombie!
Hi, mga ka-zombies!
Diba, lamig na lamig kami kasi mahangin. Ayan.
Yan. Kita nyo ba yan?
Dito pa kami sa labas ng aming kumpanya.
Hey! We're in Dubai! Joke lang!
Yes! Sa Dubai. Hello, Dubai!
Hello po.
Ayun, gagawa lang daw kami ng review sa first task namin, yung sa first weekly task. Last week, ano kami, naka ten kilometers. ten kilometers.
Yay!
Pero mali yung napuntahan namin. Imbis na, saan yun? Saan yung tunay?
Ang sabi ng Google kasi, nung sinearch ko yung landmark na Las Piñas, ang lumabas is Saint Joseph Chapel. Pero ang totoo, Saint Joseph Cathedral.
Lagyan mo na lang yung picture ng pagkakaiba dito. <laughs> So, ayun. Pero, naka ten kilometers pa rin naman kami.
Yes.
Kasi, bukod dun sa pinuntahan namin, tas naglakad pa kami pa, pabalik.
Yes.
Yan.
Nakita nyo naman yung six point seven kilometer ng Saint Joseph Chapel.
So, sobra-sobra pa siya sa ten kilometers.
Uh-huh.
Ang saya. Kala namin din namin kaya. Cheese!
True.
<laughs> Hindi.
Walang bumigay.
Wala pa. Easy pa.
Yes, easy task.
<laughs> Ang yabang. De, joke lang. Mahirap din naman siya, pero worth it naman. Ayun, nakapag talagang pawis na pawis kami.
True.
Tapos pagka, di ba, uuwi ka sa bahay, titingin ka kagad sa salamin. Ano, ano na ba yung nabawas ko? <laughs> Wala pa pala.
Naging Barbie na yung binte.
Oo.
Ganon.
Barbie na kagad. Hindi, paano pala, palaki yung muscles mo. Tapos ayun, sino yung mga i-shoutout natin sa tama nakahula?
Yes! Sa mga nanalo dyan, hello po, shoutout po kay Mega Balos Balos sa nakahula ng ten kilometer. Woo!
ten kilometers.
And kay Christine Magadan. Woo!
Hello! Sa mga magagandang dilag, congratulations na.
Yes, congratulations sa mga nakahula. Next time, abangan nyo ulit kung ilang kilometer ang kaya namin.
Yun lang!
Bye-bye! Tara na't maglakad na ulit!
Lalakad na kami, papunta na sa sakayan.
Ping! Dapat dito.
Alam nyo, nahihirapan ako huminga. <laughs> Kasi nakasami joy pa ako sa loob. <laughs>
Shoutout kay Sammy J. Pinaghirapan namin bumili ng belt mo.
Uh, ilang ano na to, ilang buwan, tapos ngayon ko lang ulit nasuot. Kasi pa, sabi ko na, sayang naman yung libo-libo na <laughs> binili. Andun pa kasi kami nung time na yun na, excited talaga kami. Tara, bili tayo sa Sammy Joy, pinagkunan namin. Tapos parang ano, one week lang namin siya ginamit. Ba't kami?
Huwag mag-alala, Sammy J.
Oh, ngayon ay ano na namin.
Magiging consistent na po kami.
Ipupush na ulit namin.
True.
Magiging consistent na kami sa paggamit sa'yo.
Yes.
Alam mo naman.
Baka naman, Sammy J. Padalhan mo kami. <laughs> Charis.
Eh, okay na sa akin to.
Oo, oh, okay na. Tsaka ang ganda ng leggings niya. Ay, nakuha ko.
Talaga? Hindi, ay.
Oo, large lang siya, be. Pero grabe, stretchable.
Ay, sa akin kasi meron siyang yoga ball. Yoga ball.
Ah, <laughs> yoga boy.
<laughs> Saan ba tayo?
Dapat dito.
May kasalukuyang naliligo.
Oh, ang ganda. Aesthetic.
Kaya nakaka-aesthetic lugar nila.
Yes.
Pero yung mga dala namin hindi.
Hindi.
<laughs> Ah, yung mga <laughs> mga eco bag. Ayan kasi marami kami dala, di ba? Meron tayo.
Ito na naman, buong katawan mo na naman yung nakikita sa camera.
Oh, eto, payong.
Yung akin ang ganda.
Ay, nag-ano na bigla. Nag-what's in your bag. Ano to? Tagal ko na ito hindi gamit. Um, la! Water siya! Sayang naman, charge, charge kita. Paano ba to?
Patay mo yan. Dalawang klik ata.
Yun. Chinarge ko pa naman to, tas mauubos lang, hindi ko ginamit. Next pass.
Pagpasensya niyo na, hindi siya techie.
Yeah, techie. Okay. Tas info, Q R code, face mask, backpack. Tas yung iba nandito sa back. Ang dami.
Yeah, backpack. Oy, pakita mo na yung backpack. Ang ganda niyan, guys. Nabili na namin sa TikTok. Magkano lang yan?
two hundred plus.
Yes, two hundred plus. Meron na siyang lagayan ng sapatos sa ilalim.
Oo. Andito may baon nga akong ano eh, slipper. Kasi nga, di ba may bagyo?
Oo.
Asan na yun?
Dapat lagi kayong handa.
Ayan o. Baon akong slippers.
Yes! Safe na safe, hindi mahahalo sa gamit niyo sa loob. Panis.
Kasi hindi nga lang masara. <laughs> Hindi nyo lang masasara. Charis, nasasara yan.
Oo.
Hindi lang marunong yan.
Diba?
Yun!
Ba-
Dito kami nagpipiknik. Pagka nagkakano kami ng mga kaibigan namin.
Yes.
Ayan.
Oh, ang ganda. At ka na?
Dito.
Umikot. <laughs> Nag three sixty ako.
Dito. <laughs> Ayan. Dito kami. Dapat kasama kasi ako ulit.
Oh, two, three, go.
One, two, three. Yeah!
Tapos dito talaga.
<laughs>
Nag three sixty kami. Diba, ang ganda ng hangin.
Alam mo, ganda ng hangin.
Ang ganda naman.
<laughs>
Ang ganda ng hampas ng hangin. Actually, napagalitan nga ako ng editor namin eh. Wow, may editor!
Bakit?
Kasi hindi ako nagsasalita sa video.
<laughs>
Nonchalant kasi ako pag mag-isa lang. Pag basta...
Di nga kasi kami calibrated. So, yun nga sabi ng editor namin, pwede ba manood muna kayo?
Yes.
<laughs> Nagpa-vlog! Kasi yung isa salita ng salita. Oh, ako yun, di ba? Lagi ako nagdadaldal. Kasi nga, nabobore naman ako na ako lang mag-isa. Wala na nga ako music. So, para hindi ako maaning habang naglalakad, feeling ko may kausap ako. May, mali, mali. Feeling ko may kasama ako kaya salita ng salita. Ito naman wala.
Feel ko may kausap ako. Kasi ako yung may music. Ako yung nagpapatugtog.
Anong gagawin nila doon sa paligid mo?
Wala, wala. Kaya sabi ko doon, for sure, pagod na pagod na kayo sa scenery. Pero totoo. Yan. Diba? Huwag kayo mag-alala. Sikapin ko maging madaldal pag mag-isa ko. Hyper lang kasi ako pag marami akong kasama.
Ako, salita na salita. Kaya may nagsabi doon, uy, vlogger, pakil ka naman. <laughs>
Sikat agad.
Sikat agad na yun. Sabi ko, hindi pa kuya. Sabi naman.
Sikat agad. Wala pang kata.
Pero wag ka mag-alala, kuya.
Yeah.
Natatandaan ko yun eh. Si kuya.
Maaambunan ka. Kasama ka sa video.
Oo.
Ay, bibigyan kitang cake.
And maghihiwalay na kami ni Zombie Z.
Saan ka pa sasakay? Diyan, diyan din.
Cab, yung diretso.
Ah, okay.
Ikaw tatawid ka eh.
Saan ka? Dito?
Oo.
Ah, ako doon.
Oo.
Tatawid ako.
Tatawid siya. Papuntang Star Mall. Ako, magka-cab ako. So I'm gonna wait, wait, wait. Maghihiwalay na kami.
Oh, yan na, oh. seventeen, fifteen.
Ngayon lang kami ulit nagkasabay.
Na, lapit na ako. Bye.